Sobrang saya ko po at isang karangalan na makasama kayo ngayong hapon and to be able to present our second Kabataan Center here in Las Piñas.
Hello, ako po si Ella May Costales, second year college student and 20 years old.
My name is Roderick B. Arizala. Ako po ay isang 19 years old. Nag-aaral po first year of college sa ITI student.
I have, ano po, eight siblings. Pito po kami nag-aaral currently.
I am working student po. Ako lang po nagpapaaral sa aking sarili at nagbibigay po ng financial support po.
Ang pinaka-challenge po talaga is phone lang po yung gamit kong device and mahirap po siya. Kasi po, ang dami pong schoolworks tapos kailangan po ng laptop.
At sa mga modular naman po, hindi po ako makapag ano kasi hirap din mag-research. Kailangan ko pa pumunta ng ano, computer shop kung saan po merong internet, kung saan pwede manghiram po ng cellphone.
Napakahalaga po sa akin na maging equipped kayo na sa pag-aaral nyo. And ngayon, hindi lang notebooks, pencils, and the like ang kailangan natin. Kung hindi, pati na rin ang mga gadgets.
For Ate Camille, super thank you po. Sobrang thankful po ako na nakilala kita and sobrang nakatulong po yung mga binibigay mo po sa amin. Yun lang po. God bless po. Thank you so much.
Kay Ate Camille po, maraming maraming salamat po sa inyong tulong sa laptop po, sa financial support. Sobrang laking tulong po ng binigay niyo po, lalo na po itong laptop kasi sobrang kailangan ko po ito sa pag-aaral. Thank you po, Ate Camille.
Pangarap natin ay lahat po ng barangay ay magkaroon ng Kabataan Center. A place na naniniwala tayo na baka inspiring para sa ating kabataan. May libreng wifi po yan ng isang taon para po ang ating mga kabataan ay may pupuntahan sila para makapag-aral. Dahil pag nag-aral po sila ng mabuti, yan ang unang hakbang para magkaroon sila ng magandang trabaho at magandang hanapbuhay.
So magandang araw po. Ako po si SK Chairman Nico Manalili. Malaking tulong ito sa mga estudyante na nangangailangan, na walang access sa mga technology katulad ng mga computers, tablets. Thankful po tayo kay Senator Camille Villar na siya po ang rason na nabigyan ng access ng ganong technology ang ating students.
I'm so very thankful na sinuportahan po kami ni Senadora Camille Villar. Super thankful din po ako na ang daming mga dumalo para makita kung ano po yung ipinatayo na Kabataan Center. Maraming maraming salamat po sa pag-support. Dahil po dito, maraming kabataan ang matutulungan, lalong-lalo na po ngayon na super technological na po ng panahon. So, mas makakatulong po sa kanila to para makagawa ng mga assignments nila. Ganun po.